Nagbabalik na naman po ang inyong kaagtang from Sibonga, Cebu. Dahil itong vlog natin ngayon ay tungkol sa buwan ng Wika Culmination sa school ng anak ko noong August twenty-nine, kaya magtatagalog pa rin tayo. Pero alam nyo na na hindi bansay magsalita ng Tagalog ang inyong kaagtang. <laughs> Kaya again, please bear with me. So yun na nga, noong August twenty-nine, two thousand twenty-five, Friday ay buwan ng Wika Culmination sa school ng anak ko. At syempre, dahil gusto kong suportahan ang anak ko sa mga school activities nila, kaya pumunta talaga ako. The day before buwan ng Wika Culmination pa nga nila, sobrang busy na nga namin mga kaagtang. Kasi nagtulungan kaming mga parents sa pag-prepare para sa buwan ng Wika Culmination nila. Isa din sa nakaganda mga kaagtang kapag nagtulungan yung mga parents is nagiging magaan yung gawain. At syempre nakakapag-bonding na rin kami. Shout out pala sa ating mga kaagtang na mga parents din sa Sibonga Central Elementary School.
Hi, mga kaagtang.
At syempre, shout out din pala sa ating mga followers na sina Bobby Jane Tumopong, Annabel Potestas from Canaga Sibonga, Joanne Candia Montibon, Sean Greg Ribosquillo, at Jeramel Dalagan. Ayaw lag dalagan, Jeramel, pwede ra man ka magbaklay. <laughs> Katawa sad mo eh, kay nag-effort ra ba ko sa akong joke. <laughs> Sige, kay human naman ang akong joke, kaya magtagalog na naman tayo. <laughs> So dito nga mga kaagtang ay nag-prepare na para sa ting paniudto. <laughs> Paniudto means lunch mga kaagtang. Pamahaw is breakfast, paniudto is lunch, and panihapon is dinner. O ayan, may natutunan na naman kayong Bisaya words galing sa akin ha. <laughs> Shout out din pala sa mga parents ng mga classmates ng anak ko. <laughs> At syempre, congratulations din pala sa mga classmates ng anak ko na nag-champion sa mga patimpalak. At congratulations din sa mga hindi nanalo. Iba talaga ang nagagawa kapag supportive ang parents mga kaagtang, no? <laughs> So dito nga ay dahil almost twelve p m na, kaya nag-lunch na kami mga kaagtang. Sobrang dami talaga ng pagkain. Kaya nung pag-uwi ng anak ko ay nagulat ako dahil may take home pa pala siya. <laughs> O siya, hanggang dito na muna ako mga kaagtang ha. Maraming salamat sa panonood. Bye!